Magandang araw, mga bata. Ako si Lola Rosa at narito na naman kayo sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Handa na ba kayong makinig ng isang kwento tungkol sa isang maliit pero matalinong tutubi? Kung oo, halina't sabay-sabay tayong makinig. Ito ang storya ni Tobi, ang matalinong tutubi. Noong unang panahon, sa tabi ng isang lawa, nakatira ang isang maliit na tutubi na ang pangalan ay Tobi. Maliit lang siya kumpara sa ibang insekto, pero siya ay mabilis, magalang, at higit sa lahat, matalino. Isang araw, nakita niya ang mga palaka na nag-aaway. "Ang lawa ay sa amin," sigaw ng isang palaka. "Hindi, sa amin ito," tugon ng isa. Nalungkot si Tobi dahil pareho namang dapat magkasama at magtulungan ang mga hayop. Kaya lumipad siya sa gitna at nagsabi, "Kaibigan, hindi natin kailangang mag-away. Ang lawa ay para sa lahat. Kung magtutulungan tayo, mas magiging masaya at mas maganda ang ating tahanan." Napaisip ang mga palaka. Tama si Tobi. Mula noon, nagkasundo silang lahat na magbahagi ng lawa. Naging masaya ang paligid at naging bayani si Tobi kahit maliit lamang siya. Mga bata, ang aral ng ating kwento. Kahit maliit ka lang, malaki pa rin ang iyong maitutulong kung gagamitin mo ang iyong talino at kabutihan. Salamat sa pakikinig sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Tobi, ang matalinong tutubi, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga bata, paalam at magandang gabi.